Ganito rin na yung ano ah.
Ma'am, Miss Maxim sa channel.
Yan.
Like you believe?
Ner!
Ako magsalita.
Video. Video yan.
Ah, video ba?
Yes. Mag-hi ka sa video. Hi, video.
Ayoko.
<laughs>
Sabi ko, kumusta crush mo?
Nag-smile siya sa akin.
Sa crush mo.
<laughs>
Birthday ta. Kuya!
Si Madam Baby, oh, Madam! Madam!
Ate baby, tingin! Oo.
Hi ka sa video, Madam!
Tingin, tingin, papadala sa City Patrol.
<laughs>
Pera na.
Ma'am, video.
Sabi mo Kiyomi.
Suma naman, di na makapag-ban.
Nasaan na tayo, kuya?
Pika.
Sana, Madam? Ah, may bahay ng Jundok.
Ha?
Aba,
Lampas na po.
Baka naman lagpas na tayo.
baka tayo
Abay, wala pa yung tulay.
Uy, road trip tayo. Ayan.
I-tag mo sa akin kung ano pag na-upload.
Baka yun na yung tulay doon na
Yes.
Friend ba tayo sa Facebook?
ano.
Hindi.
Add mo ako.
Hindi.
Talagang ambak.
Bagtayaan. Artista ka ba?
Lagpas na tayo sa labak.
Abay, tawagan na sa...
Ayan na, magtanong na tayo
Pabasa nga.
Ayan.
dyan.
Pabasa nga po.
Magtanong kayo.
Ano daw?
Ewan.
Ano nakalagay sa text?
Ayan, try natin dyan. Nawawala, nawawala po ang splash.
Ah, ang galing ng ano, oh, palengke nila.
Wala yung ba yun?